What's up, mga lodi? Feeding time na naman tayo. So magpapakain tayo ngayon ng mga alaga nating mga tarantula, mga lodi. Ayan sila, mga lodi. Simulan na natin kaagad sa ating Cyriopagopus lividus, ang cobalt blue. Ayun oh. Ang ganda niya, mga lodi. Solid. At ito naman ang ating Ceratogyrus darlingi, mga lodi. Ayun oh, ang lupit. At ito naman ang ating Theraphosa blondie, mga lodi. Ayun oh, napakasimpleng takedown no. Nice one. Ito naman ang ating Theraphosa apophysis, mga lodi. Ang laki niya oh. Ayun, <laughs> solid. Nice one. Ito naman ang ating Hapalopus sp Columbia Large. Ayan oh, nagpapakipot pa yata siya, mga lodi. Ayun. Ayun oh. Solid ang takedown. Simple lang. At ito pa ang isa nating Hapalopus sp Columbia Large, mga lodi. Ayun oh. Ang simple lang ng mga takedown nila, mga lodi.
At ito naman ang ating Acanthoscurria geniculata. Ayun oh. Simple lang talaga ang mga takedown nila mga lodi. Ayun oh, ang ganda niya oh. At ito naman ang ating Aphonopelma SP Diamondback mga lodi. Ayun oh. Kakain kaya siya mga lodi. Ayun. Ayaw niya talagang lumabas mga lodi. <laughs> Ayun oh. Nice one. At ito naman ang ating Niltocolt Verdisi mga lodi. Ang laki ng tiyan niya oh. <laughs> Busog-lusog. Ayun. Nice one. Ito naman ang ating Orphnaecus philippinus. Ang orange tangerine, mga lodi. Or Philippine tangerine. Ayun oh. Nag-threat post pa siya oh. Ayun oh. Ayun, nice one. At ito naman ang ating Ephebopus murinus mga lodi. Ayun, gutom din mga lodi. Ang ganda niya oh. Nice one. At ito naman ang ating Brachypelma hamorii mga lodi. Ayun, gutom din siya mga lodi. <laughs> Nice one. Ito ang isa nating Aphonopelma SP Diamondback mga lodi. Ayun oh. Ayun. <laughs> Nice one. Lupit ng takedown mga lodi. At ito ang pangalawa mga lodi. Ayun, nagpapakipot pa siya mga lodi. Kainin mo na. Wala na. Lumubog ng superworm. Ayun. <laughs> Nice one.
At ito ang pangatlo mga lodi. Ayun, nagpakipot pa. Ayan, lulubog na yung superworm. Nagpapakipot siya mga lodi. Kainin mo na. Ayun oh. Nice one. Ayun. <laughs> Pumasok na siya sa burrow niya mga lodi. At ito ang pang-apat mga lodi. Ayun, ang bilis. Ang lupit ng takedown mga lodi. Ang ganda nila oh. At saka ito ang panglima mga lodi. Ayun. Napakasimpleng takedown mga lodi. Nice one. Isunod naman natin ang ating Pamphobeteus SP Mascara. Ayun. Nice one. At ito ang pangalawa mga lodi. Oops, napalayo. Ayun. Tinalon niya kagad oh. Gutom na gutom sila mga lodi. Oops. <laughs> At itong pangatlo mga lodi. Ayun. Nice one. At ito ang pang-apat mga lodi. Ayun oh. Ayun. <laughs> Ang galing. Solid na solid. Isunod naman natin ang ating Grammostola pulchra mga lodi. Ayun oh. Ang simpleng takedown mga lodi. Ayun oh. Nice one.
At ito ang pangalawa mga lodi. <laughs> Ayun. Halos hindi na siya makagalaw mga lodi. Pero kumain pa rin siya oh. Parang busog na busog na siya oh. At ito ang pangatlo mga lodi. Ayun. Napakasimple mga takedown mga lodi. At ito ang pang-apat nating Grammostola pulchra. Ayun oh. Nagpapakipot pa yata siya mga lodi. Kagatin mo na. <laughs> Ayun. <laughs> O, kain mo. Ayun oh. <laughs> Nice one. At ito ang panglima mga lodi. Ayun. Ang ganda ng mga takedown nila. Simple lang. Ang lulupit nila mga lodi. At ito naman ang ating Chilobrachys natanicarum. Ang dating electric blue mga lodi. Ang lupit din ng takedown niya oh. Ayun oh. Ang ganda ng kulay niya oh. May blue siya oh. At ito ang pangalawa mga lodi. Nakalabas siya oh. Ayun, napakasimpleng takedown. Ito naman ang ating Liltocal albopilosus mga lodi. May nakain na siyang nauna, hindi nakita, hindi natin na videohan. <laughs> At ito ang pangalawa. Ayun oh. Ayun, dalawang kakainin mo ngayon. Ayun, nice one. Nakain niya na mga lodi. At ito naman ang ating Grammostola pulchripes mga lodi. Ayun oh, ang simpleng takedown. Napakasimpleng takedown mga lodi.
At ito ang pangalawa mga lodi. Ayun oh. Ang gaganda nila mga lodi. Solid na solid ang mga takedown nila. At itong huli natin papakainin mga lodi. Ayun oh, matras pa siya. Ang Chilobrachys SP Kaengkrachan. Ayun oh. Ang ganda niya. Sana nagustuhan nyo ang video ito mga lodi. Abangan nyo ulit ang susunod na feeding clip natin. Maraming salamat sa lahat ng subscribers natin. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, subscribe na.
Don't forget to subscribe, like and share at Wangbo Exotics TV. Thank you.